Tahimik ang bayan ng San Felipe. Palaging mahamog ang umaga. Palaging malamig ang gabi. Ngunit sa may pinakatagong sulok ng bukid, may isang lumang bahay na nilulumot. Matagal nang walang tumira at balita ng mga tao, pinamumugaran ng mga hindi nakikitang nilalang. Dumating si Cora, 18 gulang, kasama ang kanyang nanay Elena, mula Maynila. Sila ang mag-aalaga sa lolo nilang may sakit. Mura ang lupa, tahimik ang paligid. Pero may bilin ang lola. Huwag kang magpagabi sa taniman. Huwag kang lalapit sa malaking puno ng akasya. Kapag may narinig kang bulong, huwag kang sumagot. Sa unang gabi pa lang, nilamon ng takot si Cora. Luma ang bahay, malakas ang hangin, at may tunog ng mga yabag sa labas kahit walang tao. Sa lilim ng akasya, may maputlang anyo na laging nakamasid. Hindi gumagalaw, nakaputi at punit-punit ang damit. Isang madaling araw, may narinig si Cora na mahihinang hikbi, parang batang umiiyak. Sinundan niya ito, inilawan ang dilim ng flashlight. Sa likod ng taniman, tumambad sa kanya ang hugis ng isang babae. Nakalugay ang buhok, namumula ang mata, at naglalaway. Hawak ang manika ng bata. Nang lumapit siya, naramdaman niyang bumigat ang paligid, parang umikot ang hangin sa kanyang katawan. Tinig na bumulong, "Halika rito, Cora." Sa sumunod na araw, nagkasakit si Nanay Elena. Lagnat, masakit sa tiyan, at hindi madesisyonan ng doktor. Nawalan ng gana, nangayatat, at tuwing Disyembre ng gabi, nauulirat at nagsasalita ng hindi maintindihan. "Huwag kang papasok diyan. Matagal na silang naghihintay."
Tinanong ni Cora ang lolo. "Noong bata ako, may mga bata ring nawala dito. Hindi sila nakita, pero palaging may dugo sa ilalim ng akasya. Ang bahay na ito, hindi lang bahay. Taguan ito ng mga sumumpang kaluluwa. Kapag may bisita, lalo na bago, sinusundan ka nila, nilalason ang hangin." Lumalim ang gabi, mas naging mabigat ang pakiramdam ni Cora. Naririnig niya ang tawa, ang bulong, at minsan tunog ng kukong kumakalmot sa pader. Naglagay siya ng asin at bawang sa paligid, nagsindi ng kandila, pero tuwing 2:00 namamatay ang mga ilaw. Sumisingaw ang malamig na simoy, at sa salamin ay nakikita niya ang sarili. Maputla, nangingitim ang mata. Isang gabi, nagising si Cora dahil parang may humahawak sa kanyang leeg. Hindi siya makagalaw. Sa tabi ng kama, naroon na naman ang babae. Humahaba ang ngipin, lumuluwa ang dila, at nilalambot niya ang mga buto niya sa haplos. "Hindi ka na makakaalis, Cora. Mahalaga ang dugo mo." Tinangka niyang sumigaw, ngunit walang tinig. Isang saglit, bumalot sa kanya ang usok, madilim ang paligid, at naramdaman niya ang hapdi sa kanyang tiyan. Parang kinakain siya mula sa loob. Tumakbo siya. Sinubukang usingin si Nanay Elena, pero walang sasalita. Nagiging maputla na rin ang buong bahay, at tuwing tignan niya ang paligid ay may mga anino ng bata, babae, at matandang naglalakad, nagsasanyaw, at bumubulong sa kanya. Nagpasya si Cora na tumakas, ngunit naharangan siya ng malamig na hangin. Sa labas ng bahay, naroon ang puno ng akasya. Sa ilalim, mga puting anino, may hawak na manika, may matulis na ngipin, may sugat sa mukha, lahat nakatingin sa kanya, sabik na sabik sa kanyang laman.
Sa huling sigaw ni Cora, narinig ng mga kapitbahay ang paulit-ulit na iyak, hangin na nagpatuyo ng mga halaman. Sa pagsapit ng madaling araw, walang natagpuan sa bahay kundi laylay na bata, lumang manika, at nanlilimahid na kandila sa sahig. Sabi ng mga taga roon, "Huwag na huwag kang papasok sa bahay sa bukid ng San Felipe kapag gabi. Kung may narinig kang sigaw, bulong o hikbi, huwag mong sundan dahil sa bawat dilim, may kaluluwang gutom, naghihintay, palaging maghahanap ng susunod na laman ng takot."